Iprinisinta na sa Senado ng mga doktor ang resulta ng kanilang ginawang pagsusuri sa inabusong kasambahay na si Elvie Vergara. Ang mga amo nito humarap na rin sa Senado maliban sa anak na sinasabing kasama umano sa nagmamaltrato kay Elvira. Buong detalye sa report ni Mean Corvera.
Yung dalawa po, si J M at si
Ipinagpatuloy ng Senate Committee on Justice ang pagdinig sa kaso ng pang-aabuso sa
Hindi nga, sinaktan sila kanina. Sino ang gumulpi sa kanila? Sino?
Ay, wala.
kasambahay na si Elvira Vergara sa Occidental Mindoro.
Yung kanang mata, kailan nabulag? Nauna yung kaliwa, tapos sunod yung kanan?
Sa pagdinig ng Senado sa pahintulot ng biktima, ipinakita ng mga doktor na sumuri kay Vergara ang picture ng C T scan, X-ray at M R I sa mga fracture sa katawan ni Vergara.
Apo. Kasi ang sinasabi ni... Ang sinasabi
Sa X-ray sa kanyang ulo, sinabi ng mga doktor na tumabingi ang mukha ni Vergara dahil sa matinding trauma dulot ng pagpalo at iba pang paraan ng pananakit sa kanya.
sa banyo, ano, ano yung banyo niyo? Sa natatandaan mo, tiles ba yun?
Dahil sa matinding fracture sa kanyang bungo, naapektuhan rin ang dalawang mata ni Vergara kaya ito nabulag.
Tuga? Ibig sabihin ng finish, palit
Pag severe po ang fracture, no, po pwede pong madamay yung globe, yung pinakabilog ng mata, no. Ah, actually, yung left eye niya po, Your Honor, phthisis po siya, meaning nag-shrink siya, no. Ah, ang cause po niyan po pwede pong nagkaroon ng previous injury before, previous trauma, kaya siya nabutas o kaya siya na nag-shrink, no.
Ayon sa mga doktor, bulag na ang kaliwang mata ni Vergara habang ilaw na lamang nakikita ng kanyang kanang mata at mahihirapan na itong maisalba. Nabasag rin ang lahat ng kanyang mga ngipin dahil marahil sa lakas ng pagkakasuntok sa kanya. Nai-refer na si Vergara para sa pagsusuri ng mga eksperto sa Philippine General Hospital at ito na lamang ang hinihintay ng mga doktor doon.
na maisasalba pa ba ho yun?
Ilaw na lang po ang nakikita niya, Your Honor. Ah, Your Honor, as of now, mahirap po yung proseso, no? Kasi napakadami po niyang injuries. Maliban po dun sa lens niya, yung cataract, pati yung kristal, pati yung likod na bahagi ng mata niya, yung parting retina, may problema rin po, no? Mayroong pagdurugo doon. Maliit pa rin po yung chance na makarecover yung mata.
Yung kanang mata, nauna yung kaliwa, tapos sunod yung kanan?
Nagbigay naman ng commitment ang mga senador na sasagutin ang gastusin sa operasyon ni Vergara.
Apo. Kasi ang sinasabi
Humarap naman sa pagdinig ang mag-asawang dating employer ni Vergara. Pero itinanggi nina Franz at Pablo na minaltrato nila ang kasambahay at hindi pinapasweldo. May mga sugat at pasaan nila ang kasambahay dahil nakipag-away umano ito sa mga kapwa kasambahay.
Your Honor, hindi po totoo yun kasi si G M po, may gusto po siya kay G M. Sa katunayan nga po, pati yung bubong po namin, sinunog ng Ate L B dahil nagsisilo siya doon sa isang tindera po namin. Ito namin, Your Honor, hindi ko po alam kung anong nangyayari sa kanila. Lalo po, Your Honor, ay lagi din po kami sa biyahe mag-asawa. Tuwing makalawang araw na sa biyahe po kami.
Nang pumasok rin itong kasambahay, may mga puti na umano ang mata nito na senyales ng katarata na hindi kinagat ng mga senador.
Kasi po, ano lang siya, para baga po siyang sugat lang dito banda sa gilid po ng mata niya. Yun lang po ang nakita ko. Di po, ah, di kung dumugo po, dinabulag na po sana agad-agad dito ang mata niya. Kung, nadu-, kung dumudugo po.
Bu- Bulag na, bulag na nga ho eh, bulag na.
Your Honor, Hindi lang po kasi yung nangyari sa kanya, Your Honor. Eh, kasi yung kanyang mata nung pumasok po, may puti-puti na po yung mga gilid ng mata niya, Your Honor. Po ng mata niya.
Eh, di ka naman doktor, paano mo masasabi may mga puti-puti na ano? Eh, maayos ang itsura niya nung pumasok siya sa...
Kasi, Your Honor, na, Your Honor, hindi po yan ang picture ng Ate Elvie.
Maayos ang itsura niya. Pati yung si, itong si Ma'am Lisa, eh, na, nagpapatunay na maayos ang itsura niya.
Hindi naman sumipot sa pagdinig ang isa sa mga anak ng mag-asawa na isa sa sinasabing nanakit sa kasambahay. Dahil dito, isinulong ni Senator Jinggoy Estrada na isyuhan ng warrant of arrest ang anak ng mag-asawang Ruiz na inaprubahan ng komite. May Ann Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita ay i-follow lang at mag-subscribe sa at Net twenty-five T V.